Hi guys! Samahan niyo akong magpakain ng mga pagong. Tara, let's go! Dito nga, inahanda ko na yung pinalang food dish, so yung lalagyan ko ng pagkain. Ganyan kalapad guys kasi marami tayong papakainin pagong. So method ko na next is, syempre lalagay ko na yung pagkain nila. Ayan guys. So yung pagkain nila guys is basically kangkong lang and saluyot na sinap-chop ng maliliit. Kasi yung mga pagong natin guys is maliliit pa. Hindi na kaya kainin yung malaking dahon o yung malalapad na dahon kasi baka mabulunan sila. Ayan. Kinalat ko na maigi guys para lahat sila ay makakain. Next dyan guys is yung pellets. Ito, mulberry pellets po yan. Yan, binasa ko po para malambot. Kasi mas matigas po yan eh. Kailangan basahin siya para lumambot. Para madali makain na ating mga tortoise, yung mga pagong natin. Kalat-kalat lang. Yan, kalat-kalat. Tapos next na is, okay na yan. Ready na kainin yan. So ilalagay ko na yung mga pagong natin guys. Ito. At try niyang bilangin ha. Yan guys. Kaya basa yung mga pagong guys kasi binabad ko yan sa warm water para makapag sila no maayos everyday yan. Dapat binababad sila sa maligamgam na tubig na may sulfur solution dahil sa humid. And after nyan, pag nakapoop na sila, pakainin na namin sila ng mga pellets tsaka dahon. Everyday po yan pinapakain. Ayan. Minsan guys, pwede nga rin sila pakainin ng mga fruits gaya ng apple, watermelon. Basta yung malalambot na fruits, hiwain na lang maliliit para madali nilang makain. May sumilip na mumo. Pwede rin pala sila guys sa damo, may specific na damo na pwedeng ipakain sa tortoise eh. Basta pag ganito kalaki yung tortoise guys, kailangan yung pagkain nila is maliliit lang din. Chap-chapin yung bago nibigay para madali nila makain para di sila mabulunan at di maalanganin ng kanilang buhay. Sayang naman yung tortoise. Diba? So ayan. Hindi pa ako tapos maglagay guys, ang dami pa niyan. Hindi ko na nga mabilang kung ilan yan eh.
May bilang niyo ba kung ilan nilagay ko? Yung mga tortoise pala guys na ganito, kung naka-indoor setup kayo guys, kailangan meron kayong UVB light, yung parang sunlight din pag indoor. Kasi kailangan nila ng init para sa kanilang digestion ng pagkain, tapos vitamins din na galing sa araw. Pero kung naka-outdoor naman kayo guys, mas maganda. Kasi natural sunlight yung nakukuha nila eh. Diba? Pag indoor UVB light, tsaka heat lamp guys, yung kailangan nyo. Para mabilis sila matunawan, hindi sila maimpatso sa pagkain. Naglalagay din pala kami guys ng calcium powder sa kanilang pagkain, no? Nakaschedule, twice a week at least. Tapos, Reptivite po, vitamins po para sa mga tortoise. Once a week naman po namin ginagawa. Para sa kalusugan ng tortoise guys. Ayun, nilagay ko na rin pala dito guys yung kanilang water dish. Kasi kailangan nila ng tubig eh. Siyempre, pag nauhaw sila eh, makakainom sila, diba? Yan, so yun na sila lahat guys. Ayan sila oh. Yan oh. After a few minutes, ayan na yung natira. Sarap ng kain nila oh. Ayan, talagang i-enjoy sila. Ayan oh. Sarap ng kain nila ng kangkong guys. At saluyot. Sige, kain lang kayo, pakabusog kayo ha. Para mabilis kayong lumaki. Ayan no, para sila nagmumukbang guys. Mukbang kangkong and saluyot. Ang cute oh. Ang tinan mo, mag-aagawan pa yan. Sige, ikot, ikot. Sarap, diba? Kung nagbabalak pala kayo mag-alaga ng tortoise guys, message nyo lang ako. Sabihin ko sa inyo kung magkano yung presyo. Marami tayong kaibigan nagbebenta niyan eh. So yun lang guys. Sana may wala ka rin natutunan sa akin, ano?